Alinsunod sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, tiniyak ng D B M na makakakuha ng pinakamalaking porsyento sa national budget ang sektor ng edukasyon. Si Sujin Kim sa sentro ng balita.
Tiniyak ni Department of Budget and Management Secretary Mina Pangandaman na sa susunod na taon ipagpapatuloy ng D B M na iprioridad ang pagpopondo sa sektor ng edukasyon. Alinsunod sa pangitain ni Pangulong Marcos Junior at sa mandato ng konstitusyon, pinangako ni Secretary Mina na patuloy na makakakuha ng pinakamalaking porsyento ng national budget ang sektor ng edukasyon. Pinagmalaki ni Secretary Pangandaman na sa taong ito, ang edukasyon, kultura at manpower ang nakakuha ng pinakamalaking bahagi ng budget na nasa nine hundred eighty-three point five billion. Kabilang dito ang one hundred thirty-two point nine two nine billion para sa mga state universities at colleges sa bansa. Samantala, katuwang ang M M D A inilunsad ng D B M ang Green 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 Program. Layunin nitong pagandahin ang mga pampublikong open spaces at tulungan ang mga L G Us na gawing mas sustainable at internet-connected ang komunidad.
Hindi lang po natin mapapaganda ang kapaligiran at infrastruktura. Kung hindi, ay magagawa din nating ibsan ang masamang epekto ng climate change, tulad ng malubhang init, polusyon at pagbaha.
Kabilang ito sa pagtaguyod sa inilatag ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na Philippine Development Plan twenty twenty-three to twenty twenty-eight Chapter twelve, Expand and Upgrade Infrastructure.
Aligned with President Ferdinand R. Marcos Junior's Build Better More program, malaki po ang maitutulong nito sa ating mga komunidad, lalo na sa pagpapabuti ng kalusugan at kalidad ng pamumuhay ng ating mga kababayan.
Mahigit isang bilyong pisong pondo ang gagamitin sa construction, rehabilitation at pagkukumpuni ng mga recreational parks at plazas, botanical gardens, bike lanes, walkways at recreational trails.
We are able to take huge steps towards fulfilling the President's goal of a Bagong Pilipinas, where every Filipino is committed to the improvement of life in the community.
Naunang sinabi ni M M D A Acting Chair Don Artes na daragdagan ng M M D A ang budget nito ng two hundred million. Sujin Kim para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.